11:16 na ng gabi, October 4, 2007. At nagbabasa pa ng aklat si May. Anong book yan, May?
Botany lang. Sila,
Si Vicky. Tulog. Ay, Vicky. Okay. Ang kanyang cellphone, ang Globe ay hindi pa nagre-reply. Okay, so nasa baba kami ngayon. Sa baba kami matutulog.
ano tawag ito? Ano English ng kasaba?
Kasaba?
Oo.
Wala, may English pa ba yun?
Singkamas.
Wala akong alam na singkamas English. Yan ang aking bed.
Kamote.
Yan o, bag ko yan.
Kamote.
Kamote. Ayan. Tapos yan yung kwarto ni Vicky. Eh, hindi kwarto. Yung kama ni Vicky. Tapos yan naman kay May. Okay. Sa taas, wala lang na nag-occupy dyan. Ayun. Yung basura namin. Ko pala. <laughs>
Ano yun?
Si Mayo, nag-aaral pa. Tapos, ito naman ang aming cabinet.
Ano, gusto ko pala ito na. Kaya gusto
Akin to. Kay Vicky. Tapos kay May. Tapos yun yung storage cabinet namin. So, yung tubig niya ni May o tubig ni May. Ito yung tubig namin ni Vicky. Ayan. Project ni May hindi pa natatapos.
Ano?
Ayan. Dito ako nag-aaral.
Ano? Wait.
Ito si Rock.
Bakit?
Hi, Rock. And si Kian.
Para saan yan?